YouTube channel at ngayon ay bago nga lang pala tayo dito sa YouTube. At ngayon guys ay maglalaro tayo ng Minecraft.
Parang nag-continue.
Sorry guys kung pause ako.
Parang tapos na nakita yung
At ayan guys, maglalaro na tayo ng Minecraft.
kaso ganito, yung mga
Hindi pa masyado maingay guys dahil ano tayo, madaling araw pa lang.
Pero matalino sana paano yung yung mga part na
Tagal guys.
naalala ko sa Banlaoi, hindi napunta ulit. Hindi ba yung nakita yung
Ayun guys. Lapit na guys. Lapit na.
pero maganda rin yung
Okay. So, ayan na guys.
alam ko may dalawa.
Yun, maganda pa nag-spawn na natin. Tara na. Goal pala natin ngayon guys ay makahanap ng diamond.
Yung asawa
Kahit isang diamond lang guys.
naalala.
Pero sana swertein makuha ay madami. Ayun guys. Kuha lang tayo ng ano. Tapos gawa tayo crafting table. Sa next episode nga guys ay mag-build na tayo. Stick. Tapos pwede na tayo gumawa ng ito, tapos ito. Okay na muna yun guys. Kailangan natin ng ano, iba pa. Pero ba't parang nag-isa lang? Ayun! Meron pa pala dun. Takbo na tayo. Uy, meron ditong pagkain kaya kunin rin natin yan. Ay, halika dito. Uy, pwede ito pang gawa ng bed. Yan. Ito pa. Let's go.
Yung
Guys, may ano, butol oh. Ibig sabihin may malapit na village dito. Aray ko. And guys,
parang ano
magagabi na agad.
sa parte ko yung
Magagabi na agad guys. Kakaano pa lang natin.
ano ba?
Yan.
Sinabi niya,
Yan guys.
noon,
Yan, okay na yata. Ayan, meron pa dito.
tapos
Ito pa.
meron siyang ano, isang dancer. Yung ano, yung
Yan.
sa gilid niya tumatakbo, madami. Alam ko harmless. Alam ko yung mga harmless yung mga multo sa isang kaibigan ko.
Okay guys.
Yung mga multo doon sa pinsan ko. Pero
Dito naman tayo.
hindi sila yung mismo papatay sa'yo, ano sila yung
Huwag nyo rin pala kalimutan na mag-like and subscribe kung bago lang kayo dito. Hala guys, naputol agad dyan.
Tapos, sa laking trauma ko sa multo ng bata ako, yung tindahan nila ganito ba, tumigil ako, may nakita akong nagdala ng bag.
Grabe nga yan. Kailangan na siguro talaga natin kumuha ng cobblestone.
Sabi ko, tatakbo
Kuha muna tayo.
ano kaya nangyayari sa tindahan? Siguro kaya ata malaki yung business sa ano. Trauma talaga ako. Kung nakuha ko doon, nakatutok ako sa pangopis. Nagising ako, nagising ako.
Yun, may cobblestone na.
Mga
Sa wakas.
pangalawa ko,
Yan guys.
sa CR, lalo pag naliligo ako, pang umaga talaga ako.
Meron tayong cobblestone.
Puta, papasok ako ng CR, magka-flashback na yung creepy na kanta eh.
Crafting table.
Magka-flashback na sa utak na yun. Ano yan, antok na ako. Hindi ko alam bakit nagsisimula.
Yan. At gagawa tayo ng stick. Pagkatapos niyan, pwede na tayo gumawa nito.
Tapos yung ibang horror movie,
Oops. Nawalan na agad tayo.
yung mga nagpaparamdam din dun.
Sige. Kuha pa tayo.
Lalo na yung ano,
Damihan natin.
Dahil. Yung, alam mo yung kay Nora Aunor ba yung Dahil?
Yan.
Yung Dahil, Dahil, 2000.
Okay guys.
Putang ina nun eh.
Tara, magka-craft na ulit tayo.
Yung o yung buong, yung ginagawa Ginagawa parang bahin yung pagkatapos.
Yan.
Ano, cinemas na siya.
Diyan na yan.
Tapos sa
Tapos ito, cobblestone din yan. Okay na siguro yan.
movie sila, tapos sa karamdaman, pinipiling niya yung bahin ng movie.
Tara na.
Tapos yun, gago, ang dami daw nagparamdam dun sa kasi yung bahin na yun parang ano siya dun. Yung ano, yung nagpapagawa siya ng mga kakaiba ng mga bahin sa pilay.
Yan. Hello. Kaso magkaiba ng kulay, sayang.
Yung isa daw talaga nagparamdam sa kanila, yung
Ano na yan, pagkain yan.
hindi hindi daw lumabas sa buong isa't nila.
Ay! Chooks to go natin yan.
Hindi daw hanggang matapos yung movie, hindi daw sila lumilabas.
Tapos,
Panay paramdam ng wala na.
yan. Pagkatapos, lagay natin dyan.
Oo, nahagip nga yun. Nakapal sa ano. Pero hindi siya ano, hindi siya nahagip sa movie. Nahagip siya dun sa isa sa ano, sa video ng isang Pasko. Na gago.
Yan guys.
Isipin mo, nagawa ka ng horror movie. Kinakabahan ka na nga, ano, tapos bigla pa may nahagip sa iyo.
Furnace 2, 3,
Ay, lala. Doble takot mo.
8 pa kailangan natin. Kulang tayo isa.
Ang ina. Sa bagay kung ay, kita ko naman, kita ko pa naman.
Tara.
Hindi, isipin mo paano nakakatulog yung gumagawa ng mga movie.
Yan guys. Yan, okay na yan.
Ay, oo. Uy, nakakatulog pa ba yung ano? Nakakatulog pa ba yung gumawa ng ano? Yung sino kasama? Ganun. Ang creepy nun.
Yan.
Kapag pinanood mo ng Una Jonas, tapos batang maliit pa siya.
Okay.
Uy, asaluhin ka nun.
Pwede na tayong gumawa ng furnace.
Hindi.
At ang furnace na ito ay pwede na natin gawing lutuan.
Kasama ko pa manood yun. Hindi na ako kumatok Hindi ako matutulog ng nakasara yung pinto. Kapag ko ng ano. Tapos, ano, natakot pa rin ako.
Okay. Gawa tayo dito ng starter house. Patag lang natin dito.
Kahit yung mga gabi, nakaganon.
Dito pa rin ba ano?
Oo. Yung Feng Shui 1, dun pa kami nung kila Lola.
Yan. Yan guys, patag lang natin.
Kapag magbibiro, kailangan Pa umikot-ikot. Papunta dyan sa
Konti lang nga pala dito yung papatong natin guys.
Kasi hindi pa gawa ko dati.
Kasi ano lang naman, maliit lang naman. Okay na siguro yan guys.
Ay, mamaya.
Wait lang.
Maliligo kami.
Parang may mali.
Ito na ako sa
Ay, okay na pala yan talaga guys. Kunin na lang natin ito tapos lagay natin dito.
Saan ka sabi ko
Diba? Kagaling. Kuha muna tayo ng mga puno.
Cross
Babalikan ko kayo kapag tapos na ang ating build. At ito na nga guys ang ating na-build. Ay, di pa nga yan tapos guys. At parang may gusto kong gawin dito guys. Oh. Dito. Tapos dito. Yan. Tapos dito. Alam niyo na. Siyempre, the one and only bintana. Tapos di ba may nakita tayo dito ano, sand. Pwede na natin gawing glass to. Lagay lang natin yan. Kunin lang natin yan.
Mark, page mo nga ito dyan.
Ah. Yan guys.
Mark.
Dapat madami guys.
Mark.
Wait lang guys. Okay guys.
Nagloloto to, 20%.
Parang hindi, kulang pa pala ito.
Sabi.
Siguro okay na to guys.
162,000 bibili mo.
Dito na tayo sa bahay.
Yun yung 162,000 150 na 60.
Yan. Kunin na natin ang ating niluto.
Ang lakas na. Kaya-kaya mo yun.
Yan. Tapos ang lulutuin natin ay itong sand. Let's go. Kain muna tayo.
Ah, busog. Ayun pala. Okay. Okay guys, okay na siguro muna yan. Yan. Okay na muna siguro yan guys. Ba't ayan? Yan. O, diba? Yan guys. Nagkulang pa isa guys. Sobra pala to guys. Kuha natin. Siguro dito na lang. Yan, okay na yan. Hanap nga pala tayo ng coal ngayon guys. Mine muna tayo. Sabihin ko na lang sa inyo kapag ayan ito guys. Wait lang guys. Laka. Ay ko. Anong lugar ito guys? Lo. Grabe naman yan. Tara, taas tayo.
Yan. Okay guys, sabihin ko na lang sa inyo ha. Kanina pa nga ako dito nagmamine guys, kaso lang wala akong makuha. Tingnan nyo naman guys. Tapos dito guys, may tubig pa. Guys. Ay, oo nga pala guys, dito guys. Itong nakikita nyo na to, tsaka ito guys. Dito ko yung kinuha guys. Diba na dito? Dito yung guys, nanggaling guys. Oh. Dito. Tapos biglang lumusot to. Uy, lumusot yan guys. Kaya hindi ko na naano guys. Tinigil ko na guys. Dalawa nakuha ko. Uy! Gagi guys, Baldo! Baldo na naman. Dami guys. Eh? Dami. Eh, wala na. Ay, meron. Wala na, wala na. Tara, balik tayo. Yan. Eh, ba't yan? Okay guys. Turuan ko kayo kung paano gumawa. Yan guys, dapat madami tayong ganyan. First tong coal. O, diba? Okay. At meron tayong torch. Oo. Tara, punta na tayo sa ano. Uy! Ito ba ito nakikita ko? Meron pala dyan. Masisira na pickaxe ko. Doon ko lang nalaman. Uy! Gagi, konti lang kailangan ko. Pinadami naman. Ay, speedrun talaga guys. Tignan nyo guys yung buhay ko. Matikok na ako. Meron pa. Ooh. Meron pala dun guys. Ito na talaga tuminaw sa taas guys. Kasi masisira na yung pickaxe natin. Ang dami.
Lang kunin natin yung... Mapapasabog pala tayo dito sa call. Ayun na, ayun na. Tama na muna yun. Okay guys, balik na tayo. Tara. Okay guys, wait lang. Alak ka. Oops. Aray! Takbo! Takbo sa bahay. Aray ko. Gagi guys. Saan tayo napunta? Ayun, dito yung bahay natin guys. Dito bahay natin. Kupal. Ang dami tong ano. Aray ko ah. Aray ko. Oops, ay, ay, ay! Huwag ka sumabog, huwag ka sumabog. Aray ko. Ah. Kupal. Nagpaumaga muna nga ako guys. Tapos tingnan natin baka kung nandun, aray ko, kung nandun pa ang ating gamit. Gagi, lahat ng pinaghirapan ko nasira. Aray ko. Tingnan mo. Gagi ka. Nice. Ayusin natin to guys. Gagi ko. Sira guys. Yari, yari. Ba't kasi ang dami sa labas na ano? Ano ba yan?
May torch. Kailangan natin agad. Para wala na mag-spawn. Yan. Nice. Guys, ipagpatuloy na lang natin sa next episode, guys. Tinamad na ako. Tsaka umabot na rin ng 20 minutes yung ating video. Kaya, bye-bye!